Hot topic ngayon sa social media ang paglantad ng isang dating flight attendant na nagki-claim na may anak sila ng yumaong master rapper na si Francis Magalona o kilala rin bilang Francis M. Ikinagulantang ng mga netizens ang mga revelasyon ni Abigail Rait tungkol sa naging relasyon nila noon ni Francis na nagbunga raw ng isang anak. Viral din ngayon sa social media ang video mula sa Pinoy Pawn Star vlog ni Boss Toyo kung saan isiniwalat nga ni Abigail ang sikretong matagal na niyang pinakatago-tago. Nagbenta kasi si Abigail ng memorabilia na isang jersey ni Francis kay Boss Toyo at dito nga niya naikwento ang tungkol sa past nila ng yumaong Pinoy icon. Ayon kay Abigail, mahigit isang dekada rin silang nanahimik ng kanyang anak na pinangalanan niyang Gail Francesca. Isinunod daw ito sa pangalan nilang dalawa ni Kiko na Abigail at Francis. Ayon sa dating flight attendant, kinuha raw ni Francis ang kanyang cellphone number nang mag-cruise ang landas nila sa studio ng Eat Bulaga noon, hanggang sa magkahulugan sila ng loob at nauwi nga sa seryosong relasyon at nabiyayaan ng isang anak. Kwento pa ni Abigail, namana ni Francesca ang talento ng kanyang ama sa pagkanta at pagrarap. Nito lamang October four ay dinalaw pa ng mag-ina ang puntod ni Francis sa Loyola Memorial Park sa Marikina City nang gunitain ang fifty-nine birthday ng yumaong singer. Samantala inaabangan naman ng lahat ang magiging reaksyon ng pamilya ni Francis M sa issue na ito, lalo na ng kanyang mga anak na ilan dito ay nasa showbiz din at kilala ang karamihan. Sa ngayon kung bibisitahin ang mga social media account ay tahimik lang sila, maging si Pia Magalona na asawa ni Francis ay wala pa ring tugon sa issue. Kung nananahimik ang pamilya ni Francis sa issue, ay iba naman ang mga netizens, may kanya-kanyang opinyon ang bawat isa, at karamihan dito ay hindi maganda patungkol sa mag-inang Abigail at Francesca. Bakit ngayon ni-reveal? Dahil gusto na mag-artista nung anak. Halata namang sinadya yung revelation. Nakaset up with Toyo. ten million views na, pag-artistahin kasi ang anak at ito ang entrance niya para nakilala anak niya. I think may manager na ito at yan ang sinabi sa kanila na gawin nila. I feel for Pia. More than a decade after your husband's death, bigla mong malalaman na nag-cheat at nagkaanak pa pala sa iba. Tapos wala kang magawa dahil patay na. Di mo man lang masampal o masigawan yung cheater mong asawa. I think Pia knows naman, alam na niya siguro ito bago pa mamatay si Francis. She had a child din naman na tinanggap ni Francis. Sobrang nakakainis talaga mga babaeng pumapatol sa alam nilang may pamilya na.
May chika before na hiwalay na talaga si Francis and Pia, but the branding is happy family so walang annulment na nangyari. They met yata ng hiwalay na and nagkaanak but cancer happened. If you Google, may pic sila na baby pa yung anak nila. May kasama pang birth certificate dun sa mga pics, legit talaga.